Hello guys, so ano mo, nagdurusa pa rin ako ngayon kasi na di ko na mabuksan yung marami kong subscribers na ano. So eto, kakagawa ko lang to. Hindi pala, hindi ko to kakagawa kasi dati ko pa naman dito nakakagawa. Dalawa kasi yung aking account. Ito yung dump, yung hindi ko mabuksan yung main account ko. So yan guys, nanonood kami ng Ferran. Nanonood kami ng Royalty Family. So, yes. Nga pala, mamaya is update ng Grow a Garden. So, mamaya is pupunta ako ng Grow a Garden. Oo. Dahil ni Tito John Bell. Update kasi nun. So, mamaya is magre-record na lang din ako. Dahil mag-grow a Garden. Yeah. Goodbye guys. So, mag-grow a garden ako. So, yun lang sana is ma-follow nyo pa ako dito sa akin na bagong account. I mean, dati pa to kaso that is meant to be taken na kasi hindi ko na talaga to nagagamit. Minsan ko na lang ito nilalagay kasi minsan is tinitingnan ko na lang kung ano nang nangyari. So, ngayon is first video, aba, second video ko na to kasi yung first video ko is yung end of the world kasi wala akong magawa. So, may ginaya kasi ako sa TikTok na, yeah. Thanks. Bye guys. So, mamaya ulit. Ha, thank you.